Bagong palit ba, boss? Ayan. Palit. Bago. Maingay. Ito. May okay na. Ay, nako. Hindi kala ko tinunod eh, eh, tornilyo. Yan. Oh, kita. Kita. Gulo mo. Guys, paano mag, ano, mag-imbento ng ano, eroplano sa patag. Kung ano gumawa ng eroplano sa ano, kalsada. Ba't mabaliktad? Hmm, doon. Tanggal. Ano? Sige, diyan ka lang. Maingay. Kulit mo ah. Kulit mo talaga, no?
Ay, isang set. Boss. Isang set to.
Hmm. singkwenta.
Ito pala eh. Kahit pa paano.
May nabibili talaga niyan. Tama rin na papalit tayo mga spring.
Kabingi. Ah. Ano, huwag ka maingay, barlik. Patayin ka dyan. Alo. Oh, maingay. Ah. Simpleng adjust lang po. Discarding malupit.
Walang mahagupit.
Mahagupit po.
Ayan, patong mo sa pressure plate na yun, no? Sa clutch lining.
Pwede rin.
Yan.
Nitro. Mas maganda. Ayan po. Ito, mababa. Ito.
Hmm.
Ano, kaunti. Okay. Okay lang. Adjust mo kaunti rito. Ano? Hinahin ko ito, nagda-drugs. Kaya nga hindi pwede sa akin ito, nagda-drugs. Puta na, addict pala ito ah. <laughs> Ah, ayos. Ayos na, ayos na. <coughs> Umitroin pa natin.
Ha?
Umitroin pa. Na.
Mm. Ya, sige, ya, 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 sige, sige. Yan na, boss. Kunin mo yung main drive. Tapos, putang ina. Hawakan ko. Ayan. Tapos, panintro. Tama ba? Hmm. Tama. Tama, no? Oo. Tama. Tama ka dong. Problema, ito mama. Yung sentro. Dito. Sa banda yun.
Sentruhan niya. Ay, hindi nakatama yung ano. In drive. Eh.
Nakapasok na ba yung drive?
Ha?
Nakapasok na.
Hindi ata eh.
Kailangan niya matornilyuhan muna eh.
Hindi. May guide yan eh. Isang isang guide yan. Dito banda. Okay mga rito. Hindi mo makapa.
Up.
Teka lang.
Andiyan sa'yo.
Ayun.
Ito.
Hindi na tama yung ano.
Up.
Yung drive.
Yan.
Ha?
Yan na yun. Hmm, hindi hawakan ko muna.
Hindi sentro eh. Dapat muna eh. Sana.
Tornilyo muna yan. Tag-iisa.
Teka lang. No. Hmm. Dito sa baba. Na. Ayaw.
Yeah.
Ha?
Kasi bumagsak eh. Bitaw ko muna to.
Hmm. Ayan. Ayan.
Hmm?
Ano?
Sige.
Ayan. Ay, mo.
Hmm, sige, pinahugot.
Ha?
Nahugot.
Ano kaya tama yan? Sentro? Ay, ito tama sentro.
Hmm, nahulog.
Ayaw.
Bitawan ko muna. Lagyan, lagyan ko dito sa kabila.
Sige, bitaw mo. Hindi, ito. Kahit bitawan yan eh. Pagka napasok ito yung drive eh. Ayaw. Ay, mapasok yung drive ito. Ano nga sa guide muna? Teka lang. Hindi. Tanggalin natin, ikabit mo natin ito. Naka-play ba yan? Hindi.
Naka-play yun. Tama lang to. Dito yung guide, oh.
Ah. Hindi ata nakapasok nito. Kumukulit eh. Suot muna natin yung drive. Baka, ha?
Tornilyo muna natin. Tornilyuhan.
Ay, tanggalin mo muna. Lalay mo.
Tanggalin ba?
Ha? Tanggalin mo na. Tanggal na, tanggal.
Hindi man, yan may baon yung main drive, eh.
Ah, nga eh. Tanggalin mo. Ay, hindi napasok eh. Oh, hindi pumapasok. Iyan mo. Tanggalin mo pa. Ito. Tanggalin mo ito. Ito ah. Dalawa tayo ito. Ah. Ay, masikip. Ano? Ay, maliit ah. Ano? Kaya pala. Masikip yung ano.
Ano mo dito? Dugtong, tingnan mo dito. Main drive dito sa nakakabit.
Ha?
Tingnan mo dito.
Hindi parehas lang ito eh.
Maliit?
Hindi.
Malaki?
Parehas lang ito. Pag pumasok.
Ah, malaki?
Malaki. Oo.
Ganun. Gaganon lang.
Oh, ganyan na lang yan.
Problema. Hindi makasentro talaga ng maayos. Hmm, sige, ganun na. Taas mo yan. Tuhugin mo na.
Okay.
Teka. Teka lang, teka lang. Ito, sentro ba yan? Teka lang. Hindi ata sentro yan. Ayan. Tutulak lang dito.
Eh, eh, ikutin ko.
Ikot. I- Itaw mo na yung guide.
Ayan.
Guide, guide na yan.
Uh,
Ayan. Lagyan mo ng tornilyo. Lagyan mo ng tornilyo. Ay, hindi ito, hindi.
ayan, huwag mo galawin. Wala ka ibang main drive dyan?
Ang laki eh. Ari, si isa yan, B C, si isa yan. Isang ano yan eh.
Kailan pala may sentro yan? Puta, hindi ito may ano eh.
Bago yan lang.
Baba ka muna natin.
Ayan o.
Nga.
Hawakan mo. Hawakan mo yung ganito.
Ayos na, boss. Ayos na, boss. Ayan na. Kaya pwede kita mo yung exhaust na yan. Okay na? Baba ko na. Ah, baba mo na. Kaya kaya nga. Paka mo, boy. Yung clutch. Kaya paka mo. Pari, ab, sakay mo. Cambio mo. Okay. Sige, bante. Bante. Yes. Okay na. Hindi ko na papakita yung mga magagandang lalaki. Bye-bye. Salamat, guys, sa ating mga viewers, ating kaalaman sa mga jeep. Oh, yan. Ayan na. Nasa platform na. Wangwangin mo nga.
Wangwang. May wangwang. Sige, wangwangin mo. Nga, oh, ah, ah, gana ba?
Oo, oh, recharge yan.
Sige, yan ang mga pindutin mo nga yan kung meron.
Alin?
Busina. Hindi yan.
Wala. Lobat eh.
Ah, ano ba to? Sige.
Don't worry, Dad. I have a tool.
Tayo.